Pwede ba ako request? Darling, ikaw nga magbasa ng tanong. Hindi, para maano yung ano mo. Halika, halika.
Ah.
Oh, ha?
Oh.
Oh, ito ang tanong, ha? Oh. Oh, sabihin mo sa kanya, ang sagot mo ay mag-uumpisa sa...
Ang sagot mo ay magsisimula sa letter L.
Oh, ba't ikaw din sumagot? Oh, okay, okay. Tinuturuan kita para isang araw pwede kang mag-host dito. Halika. Halika rito!
Ba?
Okay, okay.
Go, go.
Oh, ready ka na, ha? Oh. Oh, tanong na to. Malinaw ang tanong, ha? Kailangan malinaw. Oh, ready. Lapit ka. Oh.
Anong L?
Bakit ganun kayo mga host na babae kahit sa istasyon? Anong L? May mga tono. Bakit ganun? Linawan nyo. May isang trio-trio pa, duet-duet pa, sabay-sabay pa. Pwede naman gawin lang na isang tao. Kailangan pa, tama o mali?
Uy, hindi ako ganun.
Tatlo-tatlo pa, dala-dalawa. Ano ba yan? Okay. Halika, halika.
Uy, hindi ako ganun ah.
Ganito lang.
Hindi ako ganun ah.
O, ganun lang. Okay, ha? Ang tanong, malinaw kailangan. Kunyari, anong L? Ganon. O, ganon, ha? Diin-diin mo. Huwag yung magpapakyut na may mga, tama o mali?
Oo, parang...
Ano, ganon, ha? Okay. Minsan di mo na maintindihan eh. Okay. Okay, okay. Ito na, tinuturuan ko para pati kayo din matuto. O, ready? O, game.
Anong L ang tawag sa kumukulong putik mula sa bulkan?
O, linaw, di ba? Kumukulong putik mula sa bulkan. L.
Laba! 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 Laba!
Okay. Ikaw ba? Alam mo ba yun?
Mahirap gawin yun. Opo.
Alam mo talaga sagot? Okay, pumasok, ano? Okay.
Oras.
Lava is, oh. Oh, okay, correct. Oh, thank you. Di ba? Galing eh.
Galing, magaling siya.
Sino gusto mong magtanong sa'yo ng eb Babes? Pili ka dyan. Turo mo.
Kahit sino, sir.
Hindi. Tinatanong ka nga. Sumagot ka.
Ah, Lian? Lian?
Ayan.
Lian.
Okay. Halika rito. Ayan. Ito. Ito parang audition to. Ikaw. Eh, Gino.
Ay,
Okay. Halika, halika lang. Lapit ka. Alam mo na ang ano, malinaw, dahan-dahan para maintindihan ng kalahok. Alam mo ba yung kalahok?
Opo.
Ano?
Contestant.
O, mahina ang boses mo. Malakas. Okay.
Modulate.
Okay. Tanungin, sabihin mo sa kanya, ang sagot mo ay mag-uumpisa sa letter. O, sige.
Ang sagot mo ay magsisimula sa letter
L!
Tama ba yun?
Opo.
Okay, L. Dahan-dahan, ha? Sabihin mo to. Mm.
Anong L?
Ang red ay
Ang red ay tungkol sa bagay.
tungkol sa
Okay.
bagay. Humihina sa dulo, ha? Kailangan bagay. Ganon, ha? O, game. Malakas, dahan-dahan, malinaw. Go!
Anong L ang Tagalog sa saw na ginagamit ng mga karpintero?
Lagare!
Lagare, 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 lagare.
Anong reaction mo?
Tama po.
<laughs> Ba't humihina? Your answer is... Ganon, ha?
Tama po.
Your answer is correct!
Yun.
Very good.
Wala na. Wala na yung contestant. Malis na. Okay.
Sana, doon na sa likod.
Thank you. <laughs> Ha?
Ikaw lang.
Ba't mga ugali nyo pare-pareho? Tuturo mo lang eh.
Tuturo.
Tuturo mo lang.
Si Lian ulit?
Ano?
Eh, napili na yan kanina.
Napili na yan eh.
Iba naman.
Ay, bili naman. Eh, na isa.
Etong isa.
Aray, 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 isa.
Sino? Ginawa mong bagay eh.
Aray, isa.
Ano dyan?
Ito, tindahan.
Yeah.
Iyo.
Oh, halika na. Si Mike daw, si Mike.
Halika.
Maiko.
Okay.
Ayan, doon ka, Maiko.
Ito si Maiko. Okay, Maiko, wag mong linawan, ha? Okay? Ha? Okay. Hindi ko rin maintindihan eh. Wag mong linawan. Okay. Oo. <clears throat> Sige. Okay, ito ha. O, tanong mo. Sige.
Ang letter blue ay tungkol sa
<laughs> Oh, Dada, nag-iinit.
Hey, Jude!
Nag-iinit.
Ano ang masasabi mo, hey, Jude? Ay, mapa-contestant, mapa-dancer, mapa-heavy bass, mapa-ano, ano problema eh? Ano gawin natin? Letter blue eh. Letter blue. Okay.
Sabi mo, wag linawan eh.
Ah. Ano ka?
tense lang po.
Thanks, 10 daw dyan, thanks. Ano? Ang gagawin natin? Oo. O, sige ah. O, lapit ka kay parang Gabriel. Oo.
Ayan.
O, okay. Bahala na. Pabayaan na kita.
Ang tanong ay
Oh.
Tira!
Ang tanong na, sa color blue ay salita.
Mm.
Tanong, anong L ang bumubuo sa kasabihang ito? It's better blank than never.
3, 4,
<laughs> Ito, Kuwela. Siya rin ang nagbilang.
2, 3.
3, 4, 5.
Oh. Walang nasagot eh. Walang nasagot si pare eh. Hindi, medyo may tama pa eh. Anong ano? Ano? Ano ang sagot?
Late.
Oh, late. May nasagot.
Late. You know, tay.
Late. Late. Pero hindi ka pa talo, pare. Pipili ka pa dito sa mga dabarkads natin sa letter O.
Better late than never.